Sayo pa lang sa buntag, nagtrabaho na para sa ilang duty sila si Jeffrey Tanggara o si Gerson Maragon uban sa ilang mga kaubanan sa dalan, isip usa ka traffic enforcer sa Kidapawan City, North Cotabato. O sila ang mga membro sa Traffic Management and Enforcement Unit o TMEU. Traffic po gayo diri sa Kidapawan is ang gaya o ang kana siya kay nanay, tagsa-tagsa mga kaubanan mo sa traffic na mag-assist sa ilaha. O mag-guide para dili mag-double park, dili mag-counter flow. Ang mga traffic enforcers adunay mahinungdanong papil papel sa katilingban, pinaagi sa pagdumala o pag-regulate sa trapiko sa mga karsada. Uh, sa amung kabahin sa pagkuti na mo sa dalan, uh, naman po yung mga pasaway pero dili punta tanan mga uh, driver. Sa uh, amua, uh, naagi po ang pag Juan uh, sa mua na ah uh, uh, sa baba pailot o no, sa bang trabaho kayo di sya isa mababaw uh, kung kamon ng mga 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 mune, uh, implement o ang, ang mga mga sa katalanan sa mga is na sa amang trabaho. Sila ang responsable sa pagpatuman sa mga balaod o regulasyon sa pagdumala sa trapiko aron sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga motorista. Ang mga TMEO adunay mahinungdanong danong papel sa pagmintinar para sa kapsay o kaluwasan sa publiko ilabi na ngadto sa dalan. Ako masulti sa mga motorista, dapat is uh, musunod yun sa balaod no? sa uh, sa balaod dapat musunod po sa ato ang uh, batas sa uh, trafiko hindi kita sa Kitapawad saktong nabansay nga traffic enforcer inubanan sa labing maayong gawi kay sila ang nagpatuman sa balaod sa trapiko makasiguro sa mas luwas nga dalan alang sa publiko ilabinas sa mga motorista kini nga balita hatod sa Megaman Capsule kung kalagsik ang isgutan sa pag loving loving ni Mrs gamit og inom sa Megaman Capsule ako sa Leo Febra basta balita Radyo sensero basta guapo sensero